Bandang alas siyete ng umaga, nagpulasan ang mga botante sa Sagap Elementary School sa Barangay Sagap, Bangued, Abra. Ito'y matapos marinig ang sunod-sunod na putok ng baril. Dahil sa insidente, pansamantalang itinigil ang botohan.
Yung shooting incident sa Sagap, Bangued, Abra ay hindi mismo sa polling center. Ito ay almost two hundred meters away from the polling center. Kaya dinig na dinig yung putok. Kaya nabulabog yung mga tao.
Dalawang lalaki na edad twenty-three at twenty-eight anyos ang kumpirmadong sugatan sa insidente at pawang taga-suporta ang mga ito ng isang kandidato at hindi mga poll watcher. Nagtamo sila ng dalawang tama ng bala sa likod at isang tama ng bala sa kaliwang balikat.
Kaya sila nandun ay chinek nila yung mga watchers nila sa area na yon. So pabalik na sila, paalis na sila ng, uh, from the polling center nung nangyari ang shooting.
Agad silang dinala sa pagamutan at nasa maayos ng kalagayan. Nagsagawa na ng manhunt operation ng P N P sa mga hindi pa nakikilalang suspect. Nanatili naman sa lugar ang karagdagang puwersa ng P N P at A F P para maipagpatuloy ang botohan. Maagang nagpunta naman sa mga presinto ang ilang matatandang Abreño para samantalahin ang early voting hours na alok ng COMELEC. Ilan sa mga maagang bumoto ang dalawang babaeng senior citizen na ito sa Barangay Gaddani, Tayum, Abra. Pero sa video na ito, hindi mga senior citizen ang bumoboto, kundi ang dalawang poll watcher na ito. Dito, sinita ng babae ang dalawang lalaking poll watcher.
Chairman of the B E I, I would like to report po that we are having the votes be shaded by the watchers and the ballot secrecy folders are not being used. Sinisita po ng watcher from I do not see the party. I would like this to be noted in the minutes po.
Pero bago maputol ang video, sinita pa ng Electoral Board ang babaeng nagvi-video. Ayon sa COMELEC, hindi otorisado ang mga poll watcher na tumulong sa pagboto ng mga senior citizen.
Hindi talaga pwede yung yung poll watcher sa ano, hindi pwede ang poll watcher na na mag-assist as an assistor kasi pwede namang electoral board ang mag-assist kung walang assistor.
Dagdag pa ng COMELEC, ipinagbabawal din ang pagkuha ng video o litrato sa mga balota.
Yung poll watcher, kasi wa- karapatan naman niya yun, pwede siyang mag-photo, pwede siyang mag-video kung merong untoward incident na nangyayari. Pero hindi yan pwedeng makapag-video o kaya mag-picture ng yung balota.
Mm.
Yun, hindi pwede. Yung untoward incident lang kung kaya niyang i-video.
Kinukumpirma pa ng COMELEC ang nasabing insidente.
Despite the fact
Samantala, bago ang halalan, naaresto noong Sabado, May ten ang labing dalawang kalalakihan na ito sa Barangay Laskig sa bayan ng Pidigan, Abra. Ito'y matapos makuhanan sila ng matataas na kalibre ng baril. Nagugat ang pagkakadiskubre ng mga baril nang mag-report ang mga residente ng komosyon sa lugar.
Ngayon, itong mga personnel natin, in-approach yung mga nasabing vehicles. Nakita nila or uh, yes, nakita nila itong group of individuals na nagpalitan ng verbal tussle ba? Arguing sila, no?
Mm-hmm.
Uh, one of them was in possession of uh, short firearm.
Sa kabuuan, dalawampu't limang mga long at short firearm, anim na ballistic vest, mga bala, radyo, cellphone at apat na sling bag ang nakuha mula sa mga nasabing kalalakihan. Pinadapa sila at pinosasan bago dalhin sa presinto. Sinampahan na sila ng reklamong paglabag sa election gun ban. Tiniyak naman ng Abra P P O na maigting pa ring maipapatupad ang election gun ban.
Yung mga tropa natin naman is uh, nandyan pa rin na uh, may nag-checkpoint sa main thoroughfares natin at may mag, uh, nagro-roving na mo- team Ario uh, and mobile natin sa main thoroughfares natin.
Iniimbestigahan pa ng Abra P P O ang ilang reklamong natanggap nila sa pagdaraos ng halalan. Charles Nicolimon, R N G News.